Naapektuhan din ng APEC Summit ang hanap buhay sa Navotas Fishport, pati na ang pamasahe sa jeep at taxi. Kanya-kanya na lang din ng diskarte ang mga commuter at motorista na papunta at palabas ng Maynila. Mukhang marami ang natroma sa matinding traffic kahapon sa Coastal Road kaya ang kalsada nitong umaga malinis at maluwag. Pero may bahagi pa rin ng coastal northbound na sarado. Sa halip na makadiretso sa northbound, kailangan kumaliwa sa Macapagal Boulevard para makarating sa Coastal Road. Wala kasing oras kung kailan magsasara ang Mia Road. Isinasara lang ito tatlumpung minuto bago ang bawat dating ng economic leaders hanggang makalampas ang convoy na maghahatid sa kanila. Kaya ang mga bus hanggang Coastal Road lang, magbababa ng mga commuter, wala na silang masasakyan. May mga pasok sa trabaho ang ilan kaya kailangan talagang lumabas ng bahay sa kabila ng traffic advisory. Kagabi malapit ng maghating gabi pero matindi pa rin ang traffic sa Roxas Boulevard corner EDSA. May mga stranded na pasahero sa Mia Road sa tapat ng Coastal Mall dahil sa sobrang bigat ng daloy ng trapiko.
five P M po akong umalis ng bahay sa Cavite to Makati po. Then umikot siya ng Las Piñas kasi sarado yung ano, yung sky, I mean, yung dito sa ano, yung may toll gate. Tapos hanggang ngayon wala pa akong masakyan.
Marami rin ang napilitang maglakad. Aminado ang mga jeep, taxi at mga shuttle service na hindi na sila makabiyahe ng normal dahil sa tindi ng traffic. Wala raw silang magawa kundi magtaas ng singil o ibahin ang diskarte dahil sa bigat ng trapiko. Ang mga taxi nag-uulo-ulo na lang na parang U V Express. Kinakagat naman ng mga pasahero kahit na mas mahal ang pamasahe. Doble rin ang singil ng mga jeep sa mga pasahero. Kaya ang reklamo ng marami, napagod ng araw sa biyahe, butas pa ang mga bulsa.
one twenty daw eh.
Ah, one twenty?
Oo.
Papunta saan?
Dasma.
O- Originally, magkano lang dapat?
fifty plus.
Ginagrab nila yung opportunity. <laughs>
Hindi lang mga motorista ang apektado ng APEC Summit, pati bentahan ng isda sa Navotas Fishport. Naiipit kasi sa trafiko kaya'y walang masakyan papuntang Fishport ang mga regular na namamakyaw ng mga panindang isda roon dahil sa mga isinarang kalsada. May ilang customer nga kahapon na galing Coastal Road, Cavite at Pasig na nagkansela na lang ng mga order ng isda dahil hindi sila makarating sa Fishport.